Ayan, two times ko nang punta rin ngayon dito. Dami pagkain dyan, day. Magsawa ka. May bulalo dito, oh.
May balbakwa doon.
Mm, may balbakwa din. Ay, ang kulit. Ang cute. Laruan ng mga duwende. <laughs> Oh, sungka.
Sungka.
Mais yun, oh. Kanin doon, mais. Two times namin balik dito. Kambingan ulit. Ayan. Ayan, oh. Halang-halang. Bul balbakwa. Bulalo. Bisayang manok. Walang Tagalog na manok. <laughs> Ha? Self... Ewan ko, hayaan mo na. Self-service to, oh. Ayan.
Ma'am, nate bulalo.
Ayan, may bulalo kami, guys. Bisayang manok, oh. Walang Tagalog na manok. Halalang-halang, bulalo. Yung balbakwa nila.
Ano siya, ma'am?
Agoy.
Ako na pa yun, ma'am.
Tatanaw.
Kayo na ko, ma'am, ha?
Nako. Pura siya kare-kare, no?
Hmm.
Pa, balbakwa nila, day. Ano na siya, buto-buto?
Yes, ma'am. Naitiil, panit.
Agoy, oo. Ayan, ang lami, oh. Sus ko. Glaway, jug ko. Kini siya ang bulalo. Agoy, init kayo, oh. Yari, ayan. Papaitan, kambing to di, oh. Kalderetang kambing.
Hindi ako kumakain ng kambing.
Kilawing kambing. Beef steak. Yan. May gulay. Ayun, oh, eh, Ginoo ko. Ayan, lumpia sariwa. Sarap. Ayan, oh, suka. Suka, ginamos. Ayan, rice yan. Ito yung rice na mais. Ito rice na mais. Ay, puro rice na ano? Mais yan. Mais ba yan? Ayan. Hello guys, kakain kami. Asan ba yung iba? Sarap dito. Two times na ako na pag, pag umuwi kami ng Dapitan, pag, pag nag, ano kami, hindi kami nag, pag hindi kami nag, kuan Misamis, dito ang daan namin, Lanao. Mm-mm. Kakain kami. Thank you for watching. See you next vlog. Ayan, kambingan sa no pork kasi dito, no pork. Walang baboy po dito. Yan o, kambingan. Kambingan. Sa Maranding, Abaga Branch. Mar hindi ba?
Sorry, sorry, paglag!
Nasuka ka? Dapat isuka sa para pagkaon mo niya. Ang ang aboding aboding aboding. Aboding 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 mana na ako. Aboding aboding. Thank you for watching. See you next vlog. Happy Saturday. Bye-bye. Mwah mwah.